Nandito ako sa station ng tren. Lakas ng ulan, no. Tapos baha na, oh. Ayan. Baha na, oh. Meron ba yan? Aga-aga pa lang, wala pa alas singko. Baha na. Sa lakas ng ulan. Ayan, baha na, oh. Blumentritt Station. P N R. Ayan, baha na. Lalim na ng baha, oh. Oh, yan, oh. Lakas ng ulan. Maantala yung tren pag ganito kalakas ng ulan. Dito ako ngayon sa tren L R T. Dahil walang biyahe ang tren. Dahil baha daw ng Espanya, Santa Mesa. Kaya nag-tren L R T muna ako. Doroteo Jose. Lumipat ako eh. Dahil walang biyahe ang P N R. Dito naman tayo sa L R T. Patungong Buendia. Ayan lang ay nakasakay na ako ng bus. Biyaheng Pacita. Susana. Susana na ako bababa. Sakay, nakasakay na ako sa jeep. Papuntang City Hall na ito. Nandito na ako sa City Hall. Sipag nitong taong to, oh. O yan lakay, nandito na ako sa City Hall. Pero ang dami kong sakay dahil yung tren. Uh, uh, walang biyahe ang tren ng umaga dahil puro baha, lakas ng ulan. Kaya L R, nag-L R T ako, tapos nag-bus, baba ako ng Susana. Tapos Susana, jeep, papunta dito sa City Hall. Ngayon, nandito na ako sa City Hall. Ano? City Hall na. Kala ko malilate na ako. Lakas kasi ng ulan. Kaya nandito na ako ngayon. Kaya hanggang dito na lang. God bless. Ingat-ingat kayo lagi.